Sira. Yun, tinamaan na. Masapin kita para di malanit sa kamot. Yung, good morning mga padi, good morning mga madi. Panibagong araw, panibagong lawod naman kita. Nakalawod naman kita niyan mga padi. Kay kahapon, wala kita pakalawod kay duty ta sa barangay. Kay saro man kita mga padi na barangay Kagawad. Yan, pagka Martes, naka-duty kita. Ah, sa barangay J P Laurel, Bulan, Sorsogon. Pagka wala duty, lawod kita. Kay kay puwan ta mga padi maglawod, maghigos. Kay da daghan man pinapa-eskwela ta ng mga bata, ng mga anak. Yan, sa Legazpi mga padi, may duwa ako na college. Sa B U. Yan, saro na architect, saro na psychology. Ah, sa S C A T, didi sa Bulan, may saro ko na college. Sa Bulan High, may grade eleven. Kaya kaipuhan ta maghigos mga padi. <laughs> Kaya pag wala duty sa barangay, lawod kita. Yan, tiyaga lang kita mga padi. Nan shout out sa iyo intiro mga padi, mga madi. Mm. Hagawak. Pero mga padi, may tulo na ako na napag-graduate ng mga bata mga padi. Kay bali pito ang bata ko, upat ang nag-eskwela, tulo na napag-graduate ko sa college. Yan. Irog kita sa mga padi, kaya higos lang ang kaipuhan ta. Mga sulay bagyo mga padi ho, mga panghatag ta naman dito sa mga padihon ta na matara po ho. Mga padihon, mga madihon. Yan, iharatag ta naman ini. <laughs> Shout out, shout out mga padi! <laughs> Yun, shout out! Mga taga din pade, mga taga din! Pilar! Oh, shout out sa mga padihon ta from Pilar, Sorsogon. Yun. <laughs> Shout out, shout out! <laughs> Ayos talaga mga padihon ta from Pilar, Sorsogon. Shout out, shout out! Shout out. Hmm, yadi pa mga padi. Pag-awak pa. Yun, banggi mga padi, mga madi. Ah, paghali nato sa lawod, ah, pagkagabi, didi ako naninigabi. Yan. Ya, ipaimod ko lang sa iyo mga padi, an ing kakaunan ko pag kagabi na. Yan. Yan di mga padi ho. Hiraya's. Yan. Didi ako nagkakaon mga padi, kay masiramon didi ang pagkaon. Yan, yadi lang ini mga padi sa Aqua Jelly, ini ang kakaunan ko. Yadi sa pangduwa na iskinita, Hali sa Crumbs. Yan. Yadi ini mga padi, mga madi, sa Barangay Zone five, Bulan, Sorsogon. Tapos mga padi, mga madi, ang kagayunan kay ang tagsadiri sini na Hiraya's, nagpapaarkila man si sasakyan. Yan. Haputon ta, ini na padihon ta kung paano ang pagproseso sa pagpaarkila sini niya na sasakyan niya na magayonon, no. Ah, padi, good evening, padi.
Ay. Good evening, tabi. Ah, mga followers ni Padi Pards. Ah, so yadi, ah, nag-accept po kita sa car rental. Ah, bali pwede siya sa ano, mga pa-airport ngaya or ah, pasundo.
Okay.
Bali yadi, ah, ano niya.
Imudon ta sa sulod, padi.
Ah, apo. Ah, padi, paimod mo sticker, padi.
Wow. Oh, may imod niyo mga padi, yan ang sticker ko ha, mga padi, mga madi ha. Oh, wow.
Wow.
<laughs> Uy, mahamuton didi sa sulod, padi. Oh, mahamuton sa sulod oh. Oh, magayon no no.
Bali may page man kita, padi, sa di an Car Rental by Philip. Bali papaimod na lang ni Padi Pards sa ah, opo.
Okay, okay. Oh, sige, sige, sige. Eh, kuha na lang nato, i-screenshot.
Opo, opo.
Okay.
Thank you.
So, yadi nga ni mga padi, makaon na kita kay ginutom na ako. Yan, impadayag ko na nga ni mga padi, an masiramon ko na kaunon.
Wow.
So, batugan ta na mga padi kay wara pa mali, wara liwat ako pamerindal mga padi. Paghapon na padi, diri ako na merindal kaya pagkagabi gutom na ako. Kaya mga padi, binurtang tanan mga masiramon na sausawan.
Wow.
Yan, mao ang paborito ko mga padi na inasal na manok. Sinawsaw ko na mga padi. Badaw na siram mga padi, talagang diri maipaliwanag ang siram kaya gustuhon ko talaga didi magkaon sa Hiraya's. Yan, yadi pa mga padi, mga madi, ang paborito ko na barbecue, siram sini.
Siram.
Yan mga padi, mga madi, pwede man kamo mamili mga padi kung nanong gusto niyo kaunon. Kay may mga menu man sinda mga padi, pwede niyo imudon kung anong gusto niyo dito na mga gusto niyo orderon mga padi. Kay may imod man sa menu, nakasurat man mga padi. Yan, may page man ini mga padi na Hiraya's, pwede niyo i-follow, uh, pwede niyo bisitahon ang page ninda. Yan yadi mga padi ho, ang paborito hunon ko pa ang sabaw. Badaw na siram sa sabaw mga padi, mga madi. Sa sabaw pa lang mga padi, mga madi, ulam na. Kaya the best talaga ang Hiraya's. Yan, yadi pa mga padi, ang saro, ma, ang saro pa sa mga paborito hunong kong mga padi na inihaw na urig, inihaw na baboy, badaw siram sini mga padi.
Wow.
Batiw na siram mga padi, talagang diri maipaliwanag ang siram. Siyempre mga padi, inuman ta muna sin tubi, kay baga natikog ako. Palibasa mga padi, tuda-tuda ang kaon ta. Yan, pati tubi liwat didi mga padi, danison ang rami. Yan, ang bukas pa lang sini mga padi, mga madi na Hiraya's, ah, alas onse ang aga, mabatog, tapos masara hanggang alas diyes ang gabi. Abrido sinda mga padi, mga madi, Lunes hanggang Sabado. Kaya nano pa ninhulat niyo mga padi, mga madi, kanhi na kamo didi sa Hirayas. Ya di pa mga padi ho, siomay, masiramon. Ya hala mga padi, mga madi, hanggang didi na lang ang sa ako video mga padi.
Wow.
Pa-follow na lang, like and share. Salamat mga padi, mga madi.